Buenos dias, señoritas y señoritos. Earlier, we brought to your attention itong interview ni former Senator Antonio Trillanes kung saan diretsahan na niya inakusahan si former President Rodrigo Roa Duterte as having the motive and having the resources and military and police connections to initiate this coup d'etat move laban sa Marcos government with the intention of removing from power President Bongbong Marcos. And syempre, if that happens, ang second in succession will take the post, and that is Duterte's daughter na si Vice President Sara Duterte. Ngayon, we will play you the video of the interview na may bagong angle nakita natin, and this is the fact that habang medyo mahina pala ang ugong-ugong o mahina ang suporta sa, sabi nga natin noon, deadman, no? Mahina ang suporta sa Armed Forces of the Philippines, medyo malakas pala ang suporta sa Kudeta Talks or Kudeta Plot sa Philippine National Police or sa PNP. And ang conclusion natin dito ay this may be because na mas maraming naging milyonaryo dyan sa Philippine National Police kung saan na pagpasok ng Marcos government na at ni Interior Secretary Benhur Abalos, na identify nila kaagad yung 1,000 police generals and colonels na naging either drug lord or drug protectors na pinaresign nila en masse. So, as we have seen in the 6.7 billion shabu cover-up, hindi nga yun naisama sa lista, pero 40, 43, at kasama na yung isang 3-star general at isang 1-star general ng PNP and several colonels and majors, lumabas na sangkot pala doon sa cover-up na yun. So ibig sabihin, it's not just <laughs> 1,000, could be 2,000 or 3,000 o halos kalahati siguro ng puwersa ng PNP na nasangkot na rin sa drugs. And when you know, And you know, when you talk about drugs, tulad ng blinag natin noon at inamin na ng ibang congressmen na dating mga police officials, na meron nga talaga yung quota system at meron nga talaga yung reward system. Yung binibigay sila ng 1 to 5 million kada ulo na papatay nila ng mga drug lords, at meron rin yung lower halaga sa mga users and ordinary pushers. So kumbaga yumaman talaga sila, and this is the reason why na ang lakas pa rin ng utang na loob nila kay Duterte, na kung saan sa panahon niya ang nabuo ito mga sistema na ito, at lalo na in relation to the deadly and corrupt anti-drug campaign. At syempre, they are also supportive of Duterte dahil galit rin sila sa Marcos government na pinuputulan na yung mga racket nila. Tulad nung nakita natin na pinaresign ng 1,000 generals and colonels na linked to drugs, at hinuli rin yung 6.7 billion mga ninja cops na involved sa 6.7 billion drug cover-up. So pakinggan natin yung interview ni Trillanes kung saan sinabi niya, inulit niya yung kwan niya, yung accusation kay Duterte at yung tinawag niya itong duwag, at inexplain niya kung ano mga issues na ginagamit ni Duterte para magalit yung mga kapulisan at AFP officials sa Marcos government, na to the extent na magkakaisip sila ng plans to remove President Bongbong Marcos.
Palagay ko maliwanag naman na merong plano itong mga ibang puwersa na bumalik sa poder. No? By any means yan. Kasi if you're talking about Duterte and GMA, GMA has done it with President Erap. Tapos ito naman si Duterte, eh, ito, talagang hindi ito nakaranas ng buhay na wala sa poder. Kaya, ano yan, parang hindi yan makahinga until makabalik sa poder. Plus, the fact na, ano siya, under threat siya ng ICC, ano, case. So it's a matter of survival for him and physical freedom. Kaya he has all the motives to do these things. So yun yun. May motive, meron silang resources, tapos meron din silang opportunity kasi sabi nga niya, as former president, he can talk to retired and active generals, which he is doing, no? Pero sa experience namin, ano, sa nakikita ko ngayon, nasa agitation phase pa lang sila, no? If yung Kung yung sa political component, eh nakakasa na sila. Kailan sila gagalaw, nakikita niyo yung mga trolls, nag-agitate sila, naglalabas sila ng mga issues. Pero sa military component, I don't believe na doon na sila sa organizing phase, no? Nag-a-attempt pa lang sila sigurong mag-recruit.
Pero at this point, may influence ba sa mga active officers? Kasi ang sinasabi nila, karamihan naman daw involved mga retired. And once you're retired daw, malaki daw yung nawawala sa capability mo to stir up
By the way, we wanna thank One News ng Channel 5, especially itong The Chiefs na program kung saan nag-guest nga itong si Trillanes, and we wanna assure Channel 5 na wala tayong intention to violate their copyright, and we are doing this for news purposes, at dahil nasa public domain na itong interview, and we are exercising our Fair Use Act privileges to use this dahil nasa public sphere na itong video na ito. Thank you, News 5.
something like this. Ano ba yung naririnig-rinig mo?
Well, that's true, no? That's true. Pero meron silang connection, mas malakas connection nila sa mga active na police.
Oh, yes.
Okay, active na police, and talagang ano sila, they continue to engage with them. Sa AFP, meron din pailan-ilan, pero nandoon pa lang sa socialization, no? Yung closeness nila, yung network nila, is doon level. Kasi iba yung pag ni-recruit mo na, pag nagkaroon na ng leveling, you're basically committing a crime. And ito si Duterte, ano yan eh, bukod sa duwag, siya wais siya, no?
<laughs> Duwag.
He will let other people do that kasi pagka siya na yung nag-recruit, alam niyang may prima facie case na against him. So, magle-layering yan. Ang hirap kasi pag layering, tatanungin nila, eh, saan ito? Sino to? Di ba? So, yun ang problema nila. And nakita namin dun sa mga active, no? Kaya hindi nagki-click yung grupo nila Duterte is primarily dahil pro-China siya. No? So, deal breaker yun. Now, why are we doing this? Para kay, ano? Para sa China and ano, Duterte. So, he may be overestimating his influence dun sa mga active na AFP. One thing good about yung sabihin mo ng premature declaration ni Chief of Staff si General Brawner is na-preempt. Alam mo, may chilling effect yan pag nagre-recruit ka tapos bigla nasunog na. Ang hirap gumalaw.
So ngayon, kung sino man yung mga umiikot, eh lalayuan na yon kasi worry na yung mga tao sa mga ganong
Pero you're talking about agitation.
Yeah.
Kung gano'n, anong cause yung nire-raise nila to agitate? Kasi sabi mo nga, eh, nata-turn off sila dun sa stand ni President Duterte on the South China Sea. So ano yung pwedeng ipang-recruit ng mga nag-agitate?
So, nung una, ang ginagamit nilang tool is yung fixed term ng mga ano.
Yes.
So, yon maraming na-dislodge na mga ano doon, mga senior officers, no?
That was last year pa.
Oo, pero na-correct yun. So, nawala yung ganong ano, anggulo. Next, yung sa MUP, na babawasan ng sweldo, pero na-correct ulit ng Marcos administration. So, nawawalan sila ng internal reasons for agitation. Kasi nga, ano, in fact, I wrote a thesis about this dahil based on my experience, on our experience, kailangan dalawa yan eh. May internal factors, may external factors. Yung internal factors, ano yung mga issue sa loob? In our case, yung military
Okay, he's talking about his experience laban kay Gloria. So, nakikita nyo na po yung link. Nakikita nyo na yung binanggit niya yung issue at ito naman talaga issue ginagamit ng mga Duterte group. Yung issue ng free pension ng military. Again, I will repeat sa mga trolls na sinasabi, why blame Duterte? Nagsimula ito sa panahon ni President Fidel V. Ramos, yung hindi sila pababayaran, hindi sila pako-contribute yung pension funds nila at saka yung retirement funds nila. Okay lang sana yun. Kahit ako, agree ako, they deserve that. Yan, nung time na kapareho lang ang sweldo nila sa mga teachers, kapareho lang ang mga sweldo nila sa mga doktor, sa mga nurses at ibang professional sa gobyerno. Ang problema, nung dumating sa time ni Duterte, ang ginawa niya, dahil sa takot niya makudeta siya, dahil sa takot niya matanggal siya sa pwesto tulad ni former President Ferdinand Marcos at ni former President Estrada, ay nagsipsip siya ng nagsipsip. Di ba sabi niya, sako-sako ng pera binibigay niya sa mga military. So, puwera sa yung sinabi natin na binibigyan niya yung mga pulis ng quota at saka ng pera, reward sa mga pinapapatay nila mga suspected drug lords na mostly inosente <laughs> naman mga ordinaryong tao, ay Tinaas rin niya ng almost triple yung sweldo nila. Doon na, dahil doon sa pagtaas niya ng sweldo ng military at police at uniform personnel, doon na lumaki hanggang umabot na ng 90 billion yung abono natin. 90 billion at sa kanila. At later on, sabi pa nga ng mga finance managers, yung abono natin para sa contribution sa kanila in year 2030, 31, abot na ng 1 trillion. Eh yung yearly budget natin is only 5.7 trillion. Ngayon taon na ito, 5.2 trillion. For 2024, 5.7 trillion. Eh ibig sabihin, 20% ng budget natin ng 110 million Pilipinos na dapat ibuhos yan, 20% mabubuhos lang sa mga lucky few na uniform personnel. So that is very unfair at financially unsustainable. Yan ang ginagamit ni Duterte na ako ang dumoble ng sweldo nyo. Kumbaga sinasabi niya na tuwan na niya, sinisingil na niya, nanunumbat na siya, na ito talagang issue na ginagamit niya at we blog about it, yung sinabi ni Duterte na at magpasalamat kayo na may utang na loob kayo sa akin dahil ako lang nag-alaga sa inyo ng ganyan. Pero in effect, nung ginawa niya yan, kasi hoda yung pareho lang sa inutangan niya yung mga foreign banks ng 13 trillion, kese hoda na babayaran natin yan in 10 years. Kese hoda na yung next administration na magbabayad niyan. Kese hoda na yung mga Pilipino, taong bayan, magbabayad niyan. Hindi naman siya magbabayad yan. Hindi rin si Sara Duterte magbabayad rin yan. Hindi rin si Pulong magbabayad niyan. So ganon, ganon parati ang style niya na ginagamit niya yan issue na yan. So another thing na at least na-validate yung parati na natin sinasabi. Another thing na lumabas dito sa interview, buti na lang, blessing in disguise, na tunugan ng mga military na possibly ginagawa niya ito in behalf of China. At doon, galit na rin yung mga military, galit na rin ang mga ilan sa pulis sa China, pero yung iba siguro na mukhang pera, hindi galit sa China, <laughs> galit kay Marcos. So, kaya marami hindi nag-join kay Duterte at lalo na nung kwan sila, binisto na sila, inexpose na sila ni AFP Chief of Staff Romeo Brawner ukol sa coup, wala na. Natakot na sila, nagtago na sila ulit. So yun, nip in the bud or naudlot yung plano nila. At syempre, siguro ito si Brawner <laughs> at si Trillanes, pinapanood rin yung Blood Channel na kung saan almost <laughs> 2 months ago, brinag na natin about dito sa undercurrent of kudeta. At nasa airport pa tayo noon, patungo sa Zamboanga, na vlog na natin yun. So, nakikita nyo, lahat ng blinag natin naging totoo, and now, all of it are falling into place. So please share this vlog to friends and relatives na gusto rin magkaroon ng advanced analysis and advanced news na nakikita nyo lang sa Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And don't forget to subscribe to the VAD channel. And thank you very much for watching. See you in my next vlog.